Hello guys, magandang araw. Ayan, ang ganda ng tanawin dito sa pantalan ng Tacloban tuwing hapon. Pero bago ang lahat ay mag-likes ka muna at huwag kalimutan mag-subscribe bilang suporta sa aking channel. Kaya ayan na nga guys, oh. Tingnan mo naman, napakaaliwalas ng kapaligiran. Sa banda rito ay mayroon ding tawiran. Ayan siya. Sa medyo malayo ako nag-video mga guys. Pero mamaya ay pupuntahan natin doon sa malapitan. Ganda talaga ng kalangitan, iba't ibang kulay. Ayan guys, papunta na tayo doon sa maraming tao. Ayan, merong mga nagtitinda. Dito sa banda rito ay mga street foods ang paninda nila. Kaya pag nagugutom ka ay bumili ka na para nang sa ganon ay mabusog ka. Kasi habang tanaw na tanaw mo ang magandang tanawin. Ayan, at sariwa pa yung hangin. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel bilang suporta. Thank you so much.